Good morning mga Vesi ko! It's another vlog! Ayan at nakain na nga ang Vesi nyo. Pupunta kasi kami sa school kahit walang pasok ngayon. May practice kasi kami. Oh, makulimlim na naman ang kalangitan. Huwag ka munang uulan. Dumating na nga kami sa school. At ayan, nakahiga na nga ang mga kasama ko. Nakihiga na rin ang Vesi nyo. Sabi ko nga kay mama, kulang ng unan at kumot. Pasilip-silip pa yarn. At habang nagpa-practice kami sa stage, nasa room naman ang parents namin. Sila ang naglilinis ng room namin every quarter. At kami naman, syempre, after ng klase. Para malinis pa rin ang room namin. Ayan nga pala si ma'am ang mabait naming teacher. Nag-water break nga muna kami. Pero, chismisan ang nangyari. Kala nga namin pipicturean kami ni mama dyan. Video pala. Back to stage na nga ulit ang besi nyo. Nakakadalawang practice pa lang kasi kami. Kaya hindi pa kami nagkakasabay-sabay. Malapit na kasi ang program namin. Kaya kailangan alam na namin yung mga gagawin sa araw ng program. Oh, para kaming nakasampay dyan. Ayan na mga Vesi, unti-unti na kaming parang magiging zombie. Joke lang po. Ito guys, ito mga kasama ko. Hello guys. Ay, ay, magpo-voice over Beshi ko.
Oy, hintayin ko yun ah.
Natapos na nga ang practice namin dyan. At papunta na nga kami sa park. Wala pa kasi ang mga service nila, kaya konting laro lang muna. Mga vlogger din pala ang mga kasama ko, oh. Nandito na nga kami sa park. Kami lang ang mga bata dyan kasi walang pasok. Masaya maglaro dito kasi ang lawak at mapuno. Naglaro na nga kami dyan. Bato bola nga pala ang nilaro namin. Buti na lang nakahiram sila ng bola. Sabi ni Papa, nilalaro din nila yan dati. Inaabot pa nga daw sila ng gabi paglalaro sa labas. At pag uwi sa bahay, palo! Wala pa daw kasi noong mga gadgets. Kaya ang mga bata maraming alam na laro. Parang exercise na din daw kasi yan. Buong katawan mo nagalaw at pinagpapawisan. Oh, ang galing ng besi nyo. Nasasalo ko ang bola. <laughs> Ayan at nag-uwian na nga kami. Nasundo na din yung mga kasama ko. Bye-bye na mga besi ko!